Ayan naman siguro.
Ito yung medyo mas malaki.
Bahala ko.
Hindi baka mag-ano kasi.
Oo,
Yung iniisip ko yung amoy.
yeah.
Ito, be, oh.
Kaya kuya, baka ayaw mo. Pwede lang sa pag
Ito, oh. Ilagay mo yan doon, be. Relax, oh. Relax. Mano ka dyan, oh. Si Lisa.
Ilagay ng plastic ko. Lagyan na lang ng plastic. Lagyan mo ng ano ya, division na, na karton. Hindi yan. Hindi yan, madudurog yung ano. Ate, ate! Kuya, madudurog yung karton.
Oh.
Madudurog yung karton.
Yan, guys. Mga stock po dito.
Madudurog yung karton.
Mga stock po dito. Punta kayo kung sinong gustong bibili. Ayan. Welcome, welcome to my channel, Ferla's Vlog. Andito ko ngayon sa hindi ka makalusot. Te. Eh?
Ano?
Hindi ka makalusot.
Ano, ano, ano?
Bantay-bantay talaga.
Bantay sa lakay?
Oh, correct tayo.
Sino siya?
Oo, grabe.
Kasi ako mapunta dyan kung wala akong importante ito. Wala akong.
Andito ko ngayon sa content number one. Welcome, welcome to my channel. Ito, may feeding kami. May feeding si Miss. Beautiful yung may-ari ng ano. Dito na po ako sa kantin ngayon. Yun, marami kami mga para ito sa mga tao, sa mga kawanggawa. Yun.
Yan nga. Yan. Ito na naman. Dito naman ako sa kantin. Doon ako kanina sa office para po eh.
Wala na lang.
Ano kung sinong gusto bibili, di. Nag-promote ako ng ano nila doon. Hi! Hi! Good morning, good morning! Welcome, welcome to my vlog, Ferla's Vlog. Dito, dito, oh, malinis. Dito sa company Attorney Harry Roque. Guys.
Ay, itaas na lang, tapos lagyan ng ano.
Ayan guys. Ito ang mga thirty-six L F, mga pang mga
Kasi angat.